Ow! Ow! Ow!
Let's go na.
Ow! Ow! Yabit.
Miss mo siya.
Pupo.
Opo ang
Today, ang ganap natin is dadalhin ko si Talia doon sa kalaro niya. Pupunta kami sa bahay ng kaibigan ko, kaya tuwang-tuwa na naman ang batang iyan. Sa sobrang tuwa nga, 'di ba, napupo pa. Siyempre, bago kami umalis, dapat ayos muna ang lahat. Kumpleto ang dadalhin, tubig, biskwit, bimpo, ekstrang damit. At dahil okay na nga ang lahat, all set na, go na go na yung isa, nauna pa sa akin bumaba. O, kita mo, magbubukas pa siya ng gate. Kala mo naman kaya niya. Nakasakay na nga kami ng tricycle papunta dun sa bahay ng kaibigan ko. At yung nasakyan nga namin tricycle, may kasamang bata. At yung bata nga ay umiiyak. Kaya sabi ko nga kay Talia, bigyan namin ng biskwit para tumigil na siya sa pag-iyak.
Iya?
Yes.
Where's Iya? Si Iya. Ano si Iya?
Kulit.
Iya. Kandong mga Iya.
Dinaanan nga muna namin si Iya Bells. Kaya naman talagang ngiting-ngiti si Talia kasi ayan ang kanyang best friend. Pero pag magkasama, nag-aaway. At nakarating na nga kami sa aming venue. Wow, may pa-venue. At yan ang eksena namin tuwing nagkikita-kita kami. Maraming kids, syempre, marami din kalat. Egol sa may-ari ng bahay. Pero okay lang naman sa kanya kasi sanay na siya. Pero ang pinakaplano talaga namin kaya kami nagkita-kita is manonood kami ng Hello Love Goodbye. Ay mali, Hello Love Again pala. Pero ang nangyari, imbis na maiyak kami sa pinapanood namin, napaos kami sa kakasaway. Kaya mali talaga na pinanood namin yun na kasama ang mga bata.
Happy? Happy ka? Are you happy? Yes. Yes. Okay na. Good na. Oh, good na. Good. Nakalayas ka na.
At ayun, uwian na nga. Ginabi na ang bata sa galaan.
Oh, ano?
Ano mo? Sino? Ano? Hilamos mo na ito. Tingnan natin, tatabi natin yung ulam. Pagod, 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 pagod. Ha?
At ayun, nag-iyak na nga ang bata, napagod na sa sobrang laro. Bukod sa pagod, naiyak din siya kasi pagdating namin, wala ang papa niya. Stay in kasi ang papa niya sa trabaho. Iniiyakan ako at gustong pauwiin ng papa niya. Hindi pwede yun, Pi.
Already?
Mama,
Okay. So, good night na sa kanila. Oh, tama na. Isip na tayo. Okay na, okay na. Okay na. Kiss mo na. Kiss. Good night. Love you. Love you. Good night. Good night. Heart ka na sa mo. Heart.